Hi guys, for today's video, gagala na naman tayo. Uh, papunta nga pala tayo ngayon sa Buscalan. And then, tingnan natin kung saan pa tayo makakarating uh, ngayon sa gala natin. Pakita namin mamaya sa inyo. Guys, tignan nyo. Nandito pa lang kami oh, sa N L E X. Bulacan pa lang kami. Bocaue. Pero, tignan mo, nagcha-charge kagad sila. Oh. Tignan mo.
Nag-stop over muna sila para kumain dahil mahaba pa ang kanilang babiyahein.
Nasaan na tayo, love? Oh.
Hindi ko rin alam eh.
Aray. Aray ko. Grabe yung driver namin, oh. Tignan mo. Tuwan-tuwa, oh. Gago ka.
Sino to ang tuwa?
Nasa gitna siya, love. Nasa gitna.
Sabi. Pinipicturan to.
Mapag nga.
Pataas na nga ang daan kaya naman medyo nagbagal na si Eric ng pagmamaneho.
Yung mga motor oh. Mga taga-babayan.
Medyo makapal na dito banda yung fog kaya may ambon-ambon na. Pagtapos naman sa mafog ay maaliwalas na ang daanan. Medyo mahaba-haba ang pinakitang daanan dahil wala naman silang ibang ginawa sa biyahe kung hindi magtsikahan.
So guys, uh, nandito na pala kami sa may Bontoc. Ah, uh, medyo ginabi na kami. Sa papunta, makikita nyo guys ngayon, madilim na. So papunta kami sa Buscalan Tattoo Village. At uh, kikitain namin yung ano, yung tour guide na magsasama sa amin para papunta sa tutuluyan namin. Tutuloy kami kung saan tumuloy sila Gio. Yun na contact ni Iya. Doon kami tutuloy mamaya. So pakita namin guys pagdating namin doon.
Malapit na kami, guys. Ayan. May ilaw.
Oh, guys. Guys, dito na kami. Ayan. So, guys, uh, ayan. Naglalakad na kami papunta doon. Ayan si ate. Yung nakakap. Para daling kami dun sa ano. Papupuntahan namin. Ayan, ito si Labo. Kanya-kanyang flashlight. Dahil ano, so ayan.
Ayan na yung ano, hanging bridge.
Ayan, dito kami sa may hanging bridge.
Ito yung ano.
So, mamaya na ulit dahil delikado.
Sila ano nga, natatakot.
Ayan. Lalakad kami hanging bridge to. Wala kang makikita, oh. So, napakalayo ng nilalakad. Ayan, nasa gitna na kami. Psst, diretso, diretso!
Huwag ka na mag-cellphone, ha?
Naririnig niyo si Love. <laughs> Dito ako mag-set. Ayan, sa gitna na siguro kami.
Kahit huwag ka na mag-cellphone.
Pagod na pagod na kami, guys. Para kami umakyat ng Batanes. Batanes of the East. So, ayan. Ayan si Apo Whang Od. So, mamaya na dahil mahaba-haba pa itong akyatin namin. So, guys, ayan. Heavy akyat pa din kami. Sobrang taas ng inakyat namin. May mga tao dito. Ayan. Ayan. Ayan, dito. Ayan. So, andito na kami. Ayan, dito na kami. Hmm. Hindi sobrang pagod. Heavy. Napagod ka ba? Ha?
Hindi naman.
Hindi. Sana all hindi napagod. Mama, ikaw, napagod ka din ba?
Oo naman.
Buti ka pa napagod eh. Ethan, ikaw, napagod ka?
Napagod ka daw?
Oh, napagod yung siya oh.
Napagod din siya eh.
Ikaw, you. Hindi. Do, ikaw, napagod ka? Aliyah, kay ikaw?
Ha?
Napagod ka ba?
Wala ko marinig.
<laughs>
Hindi naman halata.
Hindi halata daw, daw may tsura.
Hindi ka pa pagod, Iya?
Nagpakyut pa siya.
Hindi ka pagod, Iya?
Kunin mo yung gamot ng daddy mo sa saksakyan.
Naiwanan ko eh.
Hindi nga ako makatingin ng diretso doon sa may ano eh, tulay. Bakit? Pag ganun lang ako.
Diyos ko, naiwan, naiwan.
Pinapakuha ko nga kay McDo, ayaw ako, ayaw ko sundin. Do, kuha mo lang yung gamot ko, do. Bibigyan kita ng one thousand.
Doyo.
Malayo ba?
Doyo, yo.
So guys, lahat kami dito ay pagod. Ayun. Guys, nandito na kami sa loob ng bahay.
Ni Kuya.
Ayan, ganito lang.
Kuya.
Saktong pangtulugan lang. Dahil bukas ay lalarga na din kami papunta kay Apo Whang Od.
Mario. Ate, meron po.
<laughs>
Tita, hi.
Yes? Ayan. Morning, guys. Tulog pa yung mga bata. Iwan, tulog pa. Ian, si Ethan, si Mama, si Don. Ay, gising na pala. Si Love nasa baba. Mm. Anong oras na? six nineteen pa lang. Ay, six twenty. Maya-maya babangon na para kumain. Morning, Bao. Morning po.
So guys, ayan, naka-ready na kami. Ayan sila. Ayan, oh, naka-ready na. Nag-ready na. Mamaya. Oh, sige na, bye-bye. Mamaya papakita namin.
Nakakain na nga ang lahat, kaya naman dumiretso na sila kay Apo Whang Od.
Ito si Apo.
Naghahanda na nga yung tour guide ng upuan para sa mga magpapapicture. Wala kasi ni isa ang magpapatattoo.
Okay na lang silang dalawa.
Oh, one, two. Dito tingin sa camera. One, two, three.
Ay, ikaw, Iya.
Masaya siya. Uy, tawag. <laughs> Patato ka daw you.
Padato ka.
<laughs> One, two, three. Apo, akbay ako ha.
Ah, tama eh.
Yan. Perfect.
Um, ayan.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye kayo.
Bye! So, ayan si Apo. Dito kami.
Okay.
Nakapagpa-picture kami kay Apo.
Okay, thank
Salamat!
Salamat!
Ayan, thank you dito kay ate. Thank you, Apo. Bye-bye.
Tagalog, Tagalog kayo.
Hmm, Tagalog po.
Tagalog daw.
Tagalog po.
Tagalog, Manila.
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 Opo.
Manila.
Akala nga nila ay masungit si Apo pero likas din pala na palabiro ito.
<laughs>
Meron sada na daw sa at tatiti anak.
Ilan daw yung anak mo?
Wala pa pong anak.
Wala, wala anak.
Ano kay?
Kapatid, pamangkin.
Kapatid.
Ito, anak, asawa ko. Anak po ng asawa ko.
Wala ka anak no.
Wala pa po kaming anak.
Asawa.
Siya lang may anak ito.
Asawa.
Opo.
Asawa.
Ay, uh, asawa. <laughs> Na anak, akala niya may anak kayo.
Ah, ah, nak, May anak kayo.
Wala.
<laughs>
Oo.
Nakabsut.
Oo, nag, naggan.
Nakabsut nga. Nawa, bagbagang sa asawa mo, alisto ka.
Makulit.
Inalis. <laughs> Tinuturuan pa ako ni Apo.
Ano daw, alistuin mo. Ah, gumawa ng bata.
<laughs>
Ah, na. At si Kali yung magpila na. At si Lily. Um, ah, tayo na.
Sige po, thank you.
Sige po, salamat po.
Yung kagabi pa.
Ayan, dito kami. Oh.
One wrong move, laglag ka sa baba.
Katatapos lang namin kay Apo. Ito yung mga bata.
Maliligo ko
Malalim yan, malambot pa.
Ayan, dito kami sa pinaka rice terraces.
dito sa Buscalan. Ito yung rice terraces nila.
Ah, sa Buscalan. Ayan, wow! Tignan nyo guys kung gaano kaganda oh.
Wow! Ay, dito ang laki.
Di ba?
Beautiful!
Ganda oh.
Say! Picture!
Yung cellphone mo, gano'n,
Say, picture!
Mga bata.
Uy, tayo tutoy!
Kaya ako na magpipicture. Dito.
Bilis, tingin doon!
Kahit mainit oh, tingnan nyo naman.
Anong oras na? eleven.
eleven na guys.
Bawal dito mataas.
eleven. Tirik na yung araw. Love.
Uy, baba!
Ayan. Picture lang kami, din baba na kami. Yun yung pinagbababaan namin. Sobrang delegates dito. Ganda.
Ay, makikita mo.
So, bababa na kami papunta sa bridge. Guys, ayan. Bumaba na kami doon. So, kailangan pa namin bumaba papunta doon sa bridge. Then, akyat doon. Tapos, dyan na. So, let's go!
Parang gusto ko na maligo.
Guys, tingnan nyo yung nilalakaran namin, oh.
Japan! Ha?
Tabingi yung mga bato.
Kulay niya ay.
And then, oh, pa ganyan. So, kailangan mo din ng...
Kulay niya tita.
Yung mga hirap sa paglalakad.
Hindi ka pa pwede rito. Lalo na pababa, oh. Pag ganun siya, oh.
Teka lang.
Cellphone mo, Makdo.
Sa akin.
Si ate.
Grab dito sa kanan. Ay, kaliwa.
Ano si Yuan, di kaya dumadaan sa ganito?
Ayun, hindi kayo pa pwede rito kasi sasadsad kayo. Baka damputin kayo. Doon. Ayan na.
Huminto ka kasi.
Ano? Ano pa sinisi, oh. Rinig niyo, huminto daw kasi ako.
Tay, kung ganito kaya tayo bumabo?
Hindi ko naman hawak yung paa niya.
Ate, ba't magkaiwalay yung ano ko, te? Eh, no, magkaiwalay.
So, malapit na kami.
Ang creepy, tiya! Parang dyan pa lang ata, kinakabahan ako, te.
Itong pababa, madali na lang. Pero kagabi, sobrang hirap nung inakyat namin.
Hindi. Kasi madilim.
Yes. Madilim and then, ano pa siya, mataas.
Uy, ate, yun naman, oh.
So, kita-kits tayo mamaya sa bridge.
Hala, akit pa tayo ron.
Ayun o. Oh. Guys, moment of truth. Dito na tayo.
No, sabay nga tayo eh.
Huwag tumakbo ha. Moment of truth. Andun na sila mama oh. Napakahaba nito. So, let's go, let's go.
Kaya na muna, te.
Ayan. Let's go, let's go, let's go.
Hmm. Uy! Masarap-sarap na pakiramdam.
Init!
Nalulula ako.
Guys, oh.
Yeah! Nakalula! Woo!
Ayan.
Nalulula ako.
Ate, yun nakakalula.
Ano ba? Huwag kang...
Nakakalula eh.
So sila, hirap na hirap siya. Biglang umuki. <laughs> So ayan guys, oh. Ayun, may zipline. Ayan oh. Kung ayaw nyo dumaan dito, pwede naman yan. Andun na sila oh. Guys, tingnan nyo. One wrong move. <laughs> Patay ka. So ayun na sila oh. We are here sa gitna. I think. Wow. Doon ang ganda doon oh. Ganda! Ang taas pero ang ganda. Guys, galing kami doon oh. Yan, buti pa yung bata, hindi natatakot oh.
Oo.
Ayan yung sa baba oh. Kita nyo? Ayan oh. Sa mga takot sa heights dyan, hindi kayo pwede rito. Ayun, maririnig nyo yung ano ng ano, so ayan na. Na-reach na natin. So, check natin si Love. Natatakot, kunwari malakas. Hinila. Hinila pa oh. So, andito na kami. Mm. Hindi na sila sa dulo. So, success. Natawid natin yung mahabang bridge na yun.
Swimming tayo.
Ayan. Success. Ang gagawin naman ngayon ay aakyat tayo sa taas.
Tara ba kami sa Bigla kang sumakses. Tara na ba?
Pero bigla ka namang na-stress kasi umakyat. Ayun, akyat na tayo. So, kita-kits ulit pag nandun na sa taas kasi kalaban na naman namin yung gravity.
Hmm.
Sige, pagkatapos te, mag-swimming na.
Swimming kayo saan?
Guys, kung nakikita nyo yung bahay na yan. Ayan. Diyan kami nanggaling kanina. Ayun, may picture kami dyan. Diyan kami nagpicture. I love Buscalan. Diyan kami <laughs> nanggaling. Bumaba kami hanggang dito.
Ayun, pakita mo yung tulay.
Aakyat ulit dun.
Pakita mo yung tulay.
Ayun yung bridge. Oh.
Diyan kami. Mula sa tuktok, bumaba sa bridge, umakyat dito. Ito. Guys, kaya kung ano, hindi kayo po pwede na mahina yung buto nyo, yung tuhod nyo. Kung hindi, baka gulong ang abutin nyo. So, let's go. Okay na tayo, love. Yan.
Oh.
Pag akyat nyo dito, may tinda si ate ng mangga, fifty pesos lang. Pwede kayong bumili dyan kay ate.
Maanghang yan, te.
Ayan.
Iya kay
Ha? Maanghang?
Tatanong siya kasi hindi siya mahilig sa manghang.
Ha? Mild lang? Dalawa.
Driving na si Eric at hindi na nga sila nakapag-video pa kanina dahil sa sobrang init ay minadali na nila. Palabas na sila ng Tattoo Village. At dahil nainitan, on the way na sila sa Sagada para maligo sa falls. Sana all huya! Abangan nyo sa part two ng vlog na ito, babush!